Pinipilit ng ating ibang mga senador, sina Senator Bato, Robin, uh, Alan Peter Cayetano, na magkaroon ng uh, hearing pa kasi hindi pa natutuklasan kung sino may-ari ng eroplano at uh, bakit nagkaganon. Dahil yung ibang bersyon, eh binayaran daw, charter daw ng uh, Office of the President, samantalang sabi ng iba, ginagamit rin ni Presidente Bongbong. So may mga, may mga detalye hindi maliwanag, pero yung pinaka-importante, yung I C C, yung mga investigador, abogado at uh, iba pang tauhan nila, interpreter, security expert, na andito na pala sa Pilipinas nung nakaraang taon pa. Eh walang uh, gustong magsalita tungkol doon. Kinakailangan malaman natin kung ano ba talaga dahil ang pagkasabi sa atin, eh biglaan lang daw ng gobyerno natuklasan nung lumabas na yung warrant of arrest. Eh lumalabas na nandito na pala yung mga I C C, tinutulungan ng mga pulis, tinutulungan ng Kongreso at kung sino-sino. So marami pa talagang dapat uh, alamin. Kaya nga lang, wala akong testigo. Ayaw kasi ni uh, Senate President pirmahan yung mga subpoena. Medyo parang may hinaharang. Nung na-detain nga namin yung Ambassador Lacanilao na tahasan, nagsisinungaling, paulit-ulit ako. Sabi ko, give you a chance. Kausapin mo abogado mo, please, sumagot ka ng totoo. Eh paulit-ulit kami, hindi pa rin nagsasabi ng totoo. Kaya lang, pinalaya naman niya. Kaya talagang uh, mahirap eh. Tignan natin kung may testigo pa. Kung uh, may matuklasan ako, kung hindi naman, eh, gagawa na muna ako ng mga findings in the meantime para antabayanan na lang ng taong bayan.